At hawak na nga ng mga pulis ang apat na suspect sa pagkamatay ng hazing victim na si Ahldryn Leary Bravante. Hinahanap din ang nasa 20 persons of interest.
Naniniwala naman na ang kinakasama ni Ahldryn na napag-initan lang siya. Nasa frontline ng balitang yan si Justinne Punsalang.
Hawak na ng Criminal Investigation and Detection Unit ng Quezon City Police ang apat na sospek sa pagkamatay ng 25 anyo sa Tau Gamma Phi Neophyte na si Ahldryn Leary Bravante. Ayon sa mga otoridad, sa ospital pa lang ay sumuko na sina Justin Artates at Michael De Castro. Kusa namang sumuko sa mga otoridad sina Lexer Angelo Manarpies at Mark Leo Andales. Sasampahan sila ng paglabag sa anti-hazing law.
Yung dalawa naghatid sa ospital. So tumawag yung ospital sa pinakamalapit na police station, yung Blumentritt PCP. At rumisponde agad yung mga pulis natin, pinuntahan sila sa ospital. Sumama naman agad yung dalawa. Yung dalawa, sumuko sila eh. Nagpunta sila dito sa CIDG ng QCPD.
Pero tikom ang bibig ng mga sospek habang pinaghahanap ng mga pulis ang nasa 20 pang persons of interest. Sabi ng mga pulis, malinis na ang pinangyarihan ng hazing sa Barangay Santo Domingo sa Quezon City nang puntahan nila ito. Wala na rin daw bakas ng fraternity initiation rites.
Wala kaming na-recover pero sa investigasyon namin, tinapon somewhere sa ilog yung paddle na ginamit.
Binalikan ng News 5 ang abandonadong gusali kung saan nangyari ang hazing. Nakakandado na ang gate at may gwardiya ring nakabantay. Kwento ng ilang residente, hindi nila alam na may nangyari palang hazing kahapon.
Nakikita ko maraming mga kabataan dyan. Eh normal naman yung may mga kabataan dyan. Sa loob may nakatunog nga may sounds. Akala namin may party lang nagiinuman.
Nagsasagawa na rin ng backtracking ang barangay at mga pulis sa mga sasakyang dumaan at lumabas ng hazing site. May impormasyon na tricycle ang ginamit sa paghatid sa biktima sa ospital pero tinutukoy pa ang eksaktong tricycle. Naulila ng biktima ang 6 na taong gulang na anak sa kinakasamang si Dalen Gil Blaya. Kwento ni Dalen, minsan na raw binanggit ni Ahldryn na gusto niyang sumali sa frat, pero wala siyang ipinaalam tungkol sa pupuntahang initiation rites kahapon.
Tau Gamma po, ano, kasi yun, ang alam ko po, yun po talaga yung gusto niyang salihan eh. Sana alam niyo yung ano, yung sana kung gusto niyo magkaroon ng kapatiran, ayusin niyo na mamamanage niyo lahat ng mga nakasali doon na hindi aabot sa gantong punto.
Hinala ni Dalen, pinag-initan si Aldrin.
Kung hazing lang yung ginawa, parang pinag-initan din po siya kasi parang nagsabi din po siya na bakit ano, hinuli po siya i-deploy ng OJT. Kasi nga parang hindi na, nagpapasa naman po siya daw lagi.
Kinondena naman ng Philippine College of Criminology ang pagkamatay ng kanilang estudyante. Hindi raw pinahihintulutan ng paaralan ang anumang uri ng karahasan. Nakikipag-ugnayan na rin daw ang PCCR sa mga otoridad at tinutulungan na rin daw nila ang pamilya Bravante. Nagsuspende na rin ng klase ang PCCR ngayong hapon bilang pakikiramay at pagsimpatya sa pagkamatay ni Bravante. Sinisikap pa ng News 5 na kuhanin ang panig ng Tau Gamma Phi. Nagbabalita mula sa Frontline, Justinne Punsalang. News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.